Ayan guys, so ang gandang mga ano na ito, pang regalo. Tapos, magkano ba to? Magkano ba ito? Maganda siya. Wala siyang price. <clears throat> Titingin-tingin po kami mga panregalo dito. Masanting rin da po ka ng baon nini. Kaya mo magkano ya? Magkano ya, May?
Kaya presyo. Kaya presyo. Eh, na yun.
Mizu.
Ano yun eh. Dati yan, two forty na.
Amo. Ah, mura niya. two hundred jam. Mayon po inyo. Ayaw, ningi keburing kain na yung
Tita Emma, saan mo kami? Mabigla seven hundred.
keburing eh keburi plastic ya.
Ay, pagdala na ko pang one ba extra.
Away kami. Ting kami.
Sa sa seven hundred.
Ang cute nila, oh.
Babayaran mo kanya, Kenny.
Paregalo po.
Lagyo da, Harry Potter.
Mm-mm. Sinabi mo pa.
Lumalto niya mo.
Ay, tiya, magkano la rin? Dapat retang malati.
Niya, alang maluti.
Ayan. Makapal kasi yung book ko.
Ano sakto lang.
Magkano ya? Ay, two four two fifty.
Pamuk pamukto ko na yung anak ko yun. Kaya mayaman na ako.
Maganda siya. Kaya kalo.
Sa likod ng ano. Ano yung gusto ko yung panganak? one eighty?
Ayan, pambata. Pambata is one eighty.
Kaya pa naman po.
Ay, ito. Ato, ato, ato.
Pero yung king kayo.
Nalak sila gyuren ni Mike.
Who? <laughs> Ay, aliya pala.
Teddy?
Kasi, peanut.
Di Teddy ni ba?
Wa, ikaw yung aso.
Ay, aso. Ay, ito. Ang ganda na siya. Oh, ayan. Snoopy. Snoopy. Ayan, magandang ano, panreregalo sa mga apu-apo natin. Ayan, oh, di ba?
Taas sa akin kaya ka shopping. Magkano yan?
Magkano ya?
two hundred.
<laughs> Kaya lang, kaya lang mahal siya. Ayan, oh. Mahal lang siya. Hmm, di ba? Ayan siya, guys, oh. Magaganda sila. Kaya lang, too much.
Pero din ako liwang kay, para mo masayo.
Ayan, ito, oh, di ba? Ang cute, cute, cute nila. Mga Snoopy, Snoopy na yan.
Ayan. Ayan, ayan. Ay, napakaganda nila. Ayan, ayan. Ito, oh, ito, oh, oh, diba? Oh. Disney, Toy Story. Cute nila, guys. Diba? Cute nila. Pili-pili na kayo. Hmm, which one uh, gusto nyo? Saan dito po ang mga gusto ninyo? Ito gusto nyo po? Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Diba? Gaganda ng mga toys nila dito po. Kaya lang mahal.
Ito ba yung price niya? Ito ba yung price niya?